Anak ng sikat na aktres, pumanaw na. Labis na pagdadalamhati ang nararamdaman ngayon ng sikat na aktres na ito, matapos kunin sa kanilang mag-asawa ng biglaan at napakaaga ang kanilang anak. Ang pagkawala ng isang anak ay talaga namang isa sa mas pinakamasakit at matinding karanasan na maaring maranasan ng sinumang magulang. Isa ito sa mga karanasan sa buhay ng isang tao na maaring mapatanong ka na lamang sa Diyos ng bakit, tulad na lamang ng pinagdadaanan ngayon ng sikat na aktres na ito matapos pumanaw ang kanyang anak. Kilala natin siya bilang isang sikat na aktres, host at komedyante. Una siyang nakilala nang maging co-host siya sa variety show noon ni Willie Revillame na Wowowee. Naging members din siya ng Star Magic Artist, bago siya lumipat ng tuluyan sa Kapuso Network, hanggang sa tumatak nga siya sa marami nang mapasama siya sa cast ng Kapuso sitcom, na pinagbibidahan ni Michael V at Manilyn Reynes na Pepito Manaloto, na kung saan marami ang natutuwa at talagang kinagigiliwan ang kanyang karakter na si Maria. Labis nga ang pagluluksa ngayon ng sikat na aktres na si Janna Dominguez, sa pagpanaw ng anak nila ni Mickey Ablan na si Isabel. Si Isabel ay isa sa tatlong anak na babae ni Janna at Mickey. Ang masaklap pa, kakapang-anak lamang ni Janna, sa ikaapat na supling nila ni Mickey na si Baby Leon. Kaya naman, hindi lubos na magawang maging masaya ng mag-asawa, dahil isang araw lamang matapos nilang ay anunsyo ang pagdating ni Baby Leon, inanunsyo naman nila ang pagpanaw ng anak nilang si Isabel. Sa pamamagitan ng Instagram post, ibinahagi ni Janna na pumanaw si Isabel dahil sa sudden heart failure at lung infection. Nasa kanyang kondo umano sa Manila si Isabel. Nang bigla itong nahirapang huminga, agad naman daw itinakbo sa ospital si Isabel ng yaya nito.
Ilang beses din umanong sinubukan ng mga doktor na i-revive si Isabel, pero sa kasamaang palad ay tuluyan na itong namaalam. Ayon sa aktres, "For those who are asking, our daughter passed away because of a sudden heart failure and lung infection. Sa sobrang ayaw niya nakakaabala ng ibang tao, hindi niya sinabi sa amin mga nararamdaman niya. Nagpa-check up siya the day before and doctor gave her meds. Na kaya iniisip namin okay na, then bigla na lang ganun. She was at her condo in Manila, when she suddenly had a hard time breathing, kasama niya yaya Ate Lynn niya that time. Ate Lynn called us. Kaya dumiretso na kami agad ng Manila, pero wala, after multiple attempts to revive her, wala na talaga. God called her back home na. We love you, our Chabulit, so much." Si Isabel ay sumakabilang buhay sa edad na 20, samantala, bumuhos naman ang mensahe ng pakikiramay mula sa mga kaibigan sa showbiz ni Janna.